Oh. Woo! Sumunod na. Challenging dahil hindi lang mahirap mag-ahon. Konsi, scripted ba yung mga ginagawa ko? Sinabit ko lang sa palengke.
Hindi. Kitang ako mismo nakasaksi.
Okay. Medyo malayo-layo pa ito. Yung spot natin guys, ito yung tinatawag nila Sanghilya. Napakalalim. At hindi ako naniniwala na isa lang ang nakatira doon. Sa sobrang lalim nun, walong di pa, sigurado ako may monster pang nakatira doon. Surprise attack ito. Ang spot na ito, talaga namang kakaiba. Ang gilid ng ilog o yung pampang, wala nang alisan ng mga kawil doon. Napakaraming kawil, sunod-sunod. Tadtad ng kawil ang lugar na yon. Kaya kung may mahuli tayo, eh, kakaiba yung kawil natin. Kasi kinagat eh. Kakaiba ang pain natin. Okay, let's go. Ano? May huli na. Okay, secured. Ito yung dinadaanan ko na ito. Papunta sa ilog at ito sa mga kasama natin dito, mga kaibigan natin, nag-aabang kung may mahuhuli. May namang nagsasabi, scripted kasi yung ginagawa ko, eh. Sinasabit ko lang daw ang huli ko eh. <laughs> Ngayon, 50-50, hindi ko alam kung meron. Pero palagay ko may huli. Tuloy mo na ako, kuya.
Awa, awa, yeah.
Medyo malayo-layo pa. May truck kasi ng tubo na nakaharang dun sa daanan. Kaya lakad na lang tayo. May mga kaibigan tayo dito na
May huli ba?
wala, lulusong pa lang. <laughs> Wala swerte, pero malakas ang pakiramdam ko. May mahuli tayo. Ito pa isang kaibigan ko rito na tuloy mo na kami! Ang laki ng truck na nakaharang doon. <laughs> Hindi makalampas. Sana swertehin. Okay. Medyo malayo-layo pa ito. <coughs> Yung spot natin guys, ito yung tinatawag nila Sanghilya. May dadaanan tayong farm. Ito farm na ito eh. Puro taniman ng kalamansi.
Sanghilya ang tawag nila dito. Matagal na ang spot ito, kagaya ng sinabi ko. Napakalalim. At hindi ako naniniwala na isa lang ang nakatira doon. Oops, diyan lang. Susunod. Hindi ako naniniwala isa lang ang nakatira doon. Sa sobrang lalim nun, walong di pa. Sigurado ako may monster pang nakatira doon. Surprise attack ito. Ako man, kahapon lang ako nag-decide o kagabi kung kakanaan ko ito. Mga 3 minutes pa bago natin marating. Ang spot na ito talaga namang kakaiba. Dahil ang ilog, ang gilid ng ilog o yung pampang, wala nang alisan ng mga kawil doon. Napakaraming kawil sunod-sunod. Pinapainan na lang nila. Pag walang huli, hahayaan lang nila doon. Hindi na papandawin. Papainan na lang ulit nila. Wala nang kalasan. Tadtad ng kawil ang lugar na yon. Kaya kung may mahuli tayo, eh kakaiba yung kawil natin kasi kinagat eh. Kakaiba ang pain natin. Malapit na rin naman. Yan sa kabila ng kawayan na yan, nasa baba na ang ilog. Approaching na tayo guys. Medyo kagabi kasi may nakasalubong ako dalawang mamamana. Sabi ko may kawil ako dyan. Kilala na rin naman nila ako. Ayan na guys. Ayan na. Ayan ang ilog. Napakaganda. Napakalinaw. Ito, napakagandang ilog. Malinaw, malinis. Sana swertehin tayo. Sana swertehin. Ang pinaglagyan ko ng kawil. Isa, dalawa, tatlo, tapos lima ito.
Okay, let's go. Tara na. Alis na tayo. Ito pinakamahirap sa lahat. Pagka may huli tayo, halimbawa malaki, wala tayong pag-aahunan dito dahil pader. Lalanguyin pa natin yung kabila. Malayo. Pero okay lang. Basta may huli. Next na kawil ito. Tingnan natin. Next na kawil natin, parang nilaro na ito. Nakaahon. Umahon ka. <laughs> Ito. Wala. Pinaglaruan. Tignan nyo. Maliit lang yan. Laro na. Nakawala. Ang kawil niya ay andyan pa naman eh. Ayan. Mababaw ang sabit. Kasi kung nahuli natin yan, kung sakali nahuli natin ito, patay na rin naman. Pero buti na lang nakawala siya. <laughs> Houdini. Parang wala. Wala nga. Walang huli. Nilaro lang. Apat na, pero wala tayong huli. Parang wala rin. Pero parang may sinabitan. Sinadala natin sa mababaw. Ay! Inakay. Patay na. <laughs> Liit. Tigas na. <laughs> Ito. Huli ka ba? Wala rin. Bokya. Wala. Mabobokya ako ngayon ah.
Walang kumagat.
Ganda yung ano ah, yung lusong mo doon sa ayun.
Doon, mula doon sa paliko.
Oo, tsaka yung doon sa ano yan, naman, taklang balaan, yung dami yung igat na huli mo.
Ah, sa Tungkong Bato yon.
O, tungkong ba to? Ang dami ah.
Doon sa taas lang ng big pump. Anli ang igat doon. Talaga napakarami doon. Okay, huling tatlong kawil. Spot na. Wala akong nakakitang <laughs> senyales na may huli. Next na kawil. Side na yun. Paramdam ka naman. May audience tayo. May huli. Wala. Bokya. Last na yun. Last na kawil itong kasunod. Pag wala ito, uwi tayo luhaan. Last. Di ba? Uy, batak. Batak na batak. Batak na batak ito. Ay, diyan ka lang. Batak na batak ito eh. Batak na batak ito eh. Oh. <laughs> Sa ilalim ng bato. Pasisid ito. Pasisid ito guys. May huli. Ah!
Malaki ka ba? May huli. Sa wakas, nakahuli rin. Saan na isang camera natin eh? Sa kamay ko na eh. Yan. May huli na. Sumunod na rin. Ito. Oh. Huh. <laughs> Sumunod na. Oh. <laughs> Maliit lang. Tagal. Tagal din bago sumunod. <laughs> Ay, nako. Ang hirap. Okay, secured. <laughs> Ikat hunting natin dito sa Sanghilya. Tala. Nasugbu, Batangas. Bagaman di tayo pinalad ng mga huli yung hinahanap nating monster. Nakahuli naman tayo. Maliit lang, pero salamat sa Diyos. Maganda may huli. Solo hunting ulit. Pero solved na ako. Salamat sa Diyos. Salamat sa panonood. Hanggang dito na lang. <laughs> God bless. Sikreto ang ano nito eh. Kumbaga, binigla ko yung paglusong dito kahapon. Ako man, nagdesisyon ako kahapon lang. Ako ba ay pupunta sa Paliko, sa baba, o dito? So biglaan, gusto ko talaga mahuli yung Konsi.
Ha?
Alam ko may 20 kilos dyan. Eh kaya lang di natin talaga matsyempohan.
Pero salamat sa Diyos, kahit paano yung 20 kilos, eh kahit na dalawa, <laughs> 2 kilo, <laughs> pwede na. Mairaos lang yung hilig sa pangawil. Sanghilya ang tawag nila rito. Isa sa napakagandang ilog na napakalalim, napakalinis. Hanggang dun sa Magallanes, pababa ng Paliko, pababa doon sa spot na pinangawilan natin. Napakagandang ilog nito. Challenging dahil hindi lang mahirap mag-ahon, hindi lang mahirap dahil solo. Pero salamat sa Diyos. Konsi, scripted ba yung mga ginagawa ko? Sinabit ko lang sa palengke.
Hindi. Kitang ako mismo nakasaksi.
<laughs> Marami. May mga nagkabagaman na may mga nagko-comment ng mangilan-ngilan. Binili ko lang daw sa palengke yan. Yung mga nahuhuli ko. Hindi lang naman itong pagkakataon na ito eh. Maraming pagkakataon tuwing mag-ano ko. May sa 100 comment, may isa, dalawa magsasalit na binili ko lang daw sa palengke, scripted, sinabit ko lang. Eh, hindi naman para nagba-vlog tayo, hindi naman para kumbinsin natin lahat ng tao. Nagba-vlog tayo, kasiyahan natin, hilig. At kung may gagawa man nun, eh, tanga. Tanga ang gagawa nun kasi sa hirap hulihin yan, tapos aalpasan mo.
Oo. Kaya.